Ika-isandaan at tatlumpung kabanata. Mula sa mga kalaliman ay dumaing ako sa iyo, O Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aking tinig. Pakinggan ng iyong mga pakinig ang tinig ng aking mga pamanhik. Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, O Panginoon, sinong tatayo? Ngunit may kapatawarang taglay ka, upang ikaw ay katakutan. Aking hinihintay ang Panginoon. Hinihintay ng aking kaluluwa, at sa kanyang salita ay umaasa ako. Hinihintay ng aking kaluluwa ang Panginoon, nang higit kaysa paghihintay ng bantay sa umaga. Oo, higit kaysa bantay sa umaga. O Israel, umasa ka sa Panginoon, sapagkat sa Panginoon ay may kagandahang loob, at kanyang tutubusin ang Israel sa lahat niyang kasamaan.